Hello mga ka-farmers, ayan, magandang umaga po sa inyong lahat at welcome po sa aking YouTube channel, Kadwa Michael. Ayan po, dumating na po yung mga 11 heads na mga piglets. Ito po yung mga 11 heads na pinareserve ko sa isang farm. Ayan, bali yung isa, hindi ko po pina-castrate dahil gagawin kong boar yung isang piglet natin. Ayan, medyo lumalamig na dito sa aming lugar kaya may mga ubo itong mga ibang piglets. <clears throat> Yung naiwan dito ay inilipat namin dito sa isang kulungan. Bale, isang tabo ang pinapakain ko dito. Kulang yung kanilang kinain kaya bigyan natin ng tig-iisang tabo. <coughs> Ayan, may ginawa pala akong ito, yung panglaban sa sakit ng mga baboy ngayon, yung sipon. Ito po ay suka, bawang at paminta. Yan, isasabit ko dito sa kanilang kulungan. At tatanggalin ko itong kanyang takip. Ayan mga ka-farmers, isasabit natin itong suka at sibuyas. At tatanggalin natin yung kanyang takip. Ayan po. Ayan, para may lalaruin nila. Bali, 53 days na nila ngayong araw, November 23, 2024. Ayan po.
Pag mga 2 weeks ay itataas ko yung naka-plastic na sibuyas at bawang at paminta. Ayan mga ka-farmers, sa mga gustong magpa-shoutout, just comment your name at isa-shoutout ko kayo sa susunod na vlog. So mga ka-farmers, hanggang dito muna tayo and thank you for watching. Bye-bye!